Hapon sa ating lahat. Biyahe na naman tayo, guys. <clears throat> Biyahe na naman tayo. Wala na, hindi ko nakasama yung aking aso. Yung alaga ng aking anak na aso, si Pilo. Inuwi na sa probinsya. Nandun na sa probinsya. <laughs> Ito, mag-isa ako biyahe. Naman, guys. Ay, biyahe na naman tayo. Dito lang tayo ikot. Part lang ng ano, boundary ng Caloocan, Valenzuela at Quezon City. Yan, nasa boundary boundary. Ikot lang tayo. <clears throat> Nandito sa nandito tayo sa dulo, dulo, dulo. Dulo to bound, dulo to Caloocan, dulo to Caloocan, Valenzuela, dulo to Quezon City. Yan. <clears throat> Ikot-ikot lang tayo, guys. Pasok tayo dito sa subdivision. Yan. <clears throat> Pasok tayo dito. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Init ng panahon ngayon, sobra. Sobra, guys. Grabe. Kung hindi lang naka-aircon at nagbibiyahe ka, nako. Grabing init, hindi kayanin. Butit naka-aircon. Pero grabe pa rin. Ah, tingnan nyo, may lilim lang sa mga may puno, puno ng mangga, mga nandito. Nakalilim lang sa pag may puno. Pag wala na sa puno, nako, ang init ng panahon, grabe. <clears throat> Ay, buhay. Buhay natin, sobrang init ng panahon. Yun, buti nakabukas tong gate. Maya-maya daan ako sa gate. Ito yung boundary. Sa kabila, Valenzuela. Dito naman sa, dito, nakatungtong ako dito, ano, Quezon Park, Quezon City. Sa side naman, ano na yun, Caloocan. Yan. Diba? Boundary to boundary. Nasa gitna ako. Nasa dulo ako ng dulo ng Caloocan, dulo ng Valenzuela, at dulo ng uh, Quezon City. <laughs> Manila pa rin. <laughs> Di ba guys? Manila pa rin. Ah, ang init oh. Grabe. Tingnan nyo si Haring Araw, nakalabas oh. Ang init. <laughs> Sobra. Init ng panahon. Masarap ngayon ng ano, halo-halo. Ang mga nagbebenta ng halo-halo, ano yan? Malakas ngayon ang benta nila kasi ganitong panahon. Diba guys?
Halo-halo dyan lang oh. <laughs> Bumili ako ng halo-halo guys kasi ang, ang init, grabe. Masarap maghalo-halo, di ba? Ayan, kainin ko mamaya. Pagdating sa bahay yan, kakainin ko sa bahay. Diyan muna, tago muna yan. Yan lang, baga ano. Kainin ko sa bahay. <laughs> Yan, alis na tayo dito.